Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa Reaction Mo, Birado Ko. At syempre bago po tayo mag-umpisa mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programa Reaction Mo, Birado Ko. At syempre, pinasasalamatan ko po ang lahat ng ating mga kapatid, kababayan, kaisa, kasama na sumusuporta po sa inyong lingkod, no? Salamat po sa inyong lahat. Naway pagpalain po kayo ng ating Maykapal at naway ibuhos niya po sa inyo ang lahat ng pagpapala at bigyan po kayo ng lahat ng solusyon sa inyong mga problema. So, sa ating mahal na Pangulo, maraming maraming salamat sa iyong patuloy na pagkalinga uh, at sa iyong patuloy na pagsiservisyo sa ating inang bayan. Lalong-lalo na po sa ating First Lady, ano, kung saan po mga minamahal ko mga kababayan talaga po kasama, kaakibat, kakampi at talagang Uh, napakabait na advisor po at napakatalinong advisor po ng ating mahal na Pangulo. So good morning po sa ating uh, uh, mga kababayan din, lalong-lalo na po dyan sa Bulacan, lalong-lalo na po sa mga kababayan natin dyan sa Samar, lalong-lalo na po sa lahat ng panig ng ating bansa o lugar sa ating bansa na kung saan po ay patuloy po sumusuporta at tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa ang Reaction Mo, Birado Ko. Okay mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin ngayon, ito na naman pong kabalbalan, katarantaduhan, kahayupan, kademonyuhan at talagang masasabi natin kadyabluhan po nito pong ni Sara Duterte. So alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, talagang wala na po talagang sisinuhin itong si Sara Duterte. Pero kung sa bagay, kung ang ating mahal na Pangulo nga po ay hindi niya, kumbaga eh, hindi siya nagdalawang isip na siraan, eh, yung iba pa kaya, no? Kung maalala po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, abay siniraan po ni Sara Duterte ang ating mahal na Pangulo na kesyo adik, kesyo bangag, at hindi pa nakontento, siniraan pa niya maging uh, ang ating mahal na Pangulo patungkol po doon sa twenty pesos na bigas, no? So kung saan eh talaga nagmamarunong pa siya, sabi niya kung ako eh meron akong alam, pero makikita niyo naman yung kabubuhan, katangahan, katarantaduhan niya. Bakit hindi niya ginawa ng mga panahon ng tatay niya kung talaga may alam siya? Eh kitang-kita naman po natin ang mga panahon ng tatay niya, talagang baksak na baksak po, down na down po itong ating bansa. Eh meron naman pala siyang alam, bakit hindi niya sinabi sa tatay niya? Eh, iba naman ang tinuro niya sa tatay niya, iba naman ang pinagawa niya sa tatay niya, kundi ang magpapatay ng tatlumpung libong mga Pilipino, eh dinaan lang yung war on drugs. Pero ang totoo po mga minamahal ko mga kababayan, yan po ay kasama po sa secret agreement ng China kay Rodrigo Roa Duterte o sa pamilyang Duterte, na kung saan hindi naman nila, obvious kasi pagka dinaan nila sa gera, oh, kasi Tutulong ang Amerika. So dinaan na lang nila sa war on drugs, war on drugs kuno. Pero ang totoo, mga minamahal ko mga kababayan, ang pakay talaga ni Rodrigo Roa Duterte, ubusin ang mga Pilipino dito po sa ating bansa na sa ganoon, ang mamayagpag po uh, ay walang iba kundi ang uh, mga Chino, na kung saan magiging probinsya na lamang po tayo ng bansang China. Dahil alam naman po natin na ayaw na ayaw po ng mga Duterte sa Amerika, no? Lalo na si Robin, eh, hindi makakapunta si Robin doon dahil mga panahon na yun, eh, mayroon pong naka ano si Robin dun eh, ban sa U S. No, lalo na si Digong, di ba? Kaya ayaw nila, ayaw nila sa U S. Kaya gustong-gusto nila sa China dahil unang-una nagiging kasabwat nila sa kalakalan ng droga, sa kalakalan ng mga illegal na mga, alam niyo na, maraming mga illegal na ipinapasok po dito sa ating bansa, ito pong bansang China. So, sa araw na ito mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan na naman po natin ito pong ginawa ni Sara Duterte dito po sa Armed Forces of the Philippines o A F P. No, na kung saan po mga minamahal ko mga kababayan, hindi po nakalusot sa katarantaduhan, kahayupan, kademonyuhan po nito ni Sara Duterte. Kung maalala po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, uh, ito po si Sara Duterte ay ginamit po niya ang pangalan po ng Armed Forces of the Philippines na kuno, o sabi niya na binigyan daw niya ng fifteen million. No? Binigyan ng fifteen million dahil daw sa youth, uh, kung di ako nagkakamali, eh, sa uh, ano bang ano, youth activities ba yun? Yes, parang ganun nga. So ngayon, sobrang napahiya po. Sobrang napahiya itong si Sara Duterte nung pumunta po sa Senado o pumunta po ng Kamara, ito pong uh, mga tagapagsalita o mga tagapangasiwa po ng Armed Forces of the Philippines o admin, pumunta po doon sa hearing po ng Quadcom at sinabi po doon yung kasinungalingan ni Sara Duterte na hindi totoo na nagbigay po si Sara Duterte sa kanila ng fifteen million. Tingnan niyo yung kabangagan, tingnan niyo yung katarantaduhan, tingnan niyo yung kawalangyaan ni Sara Duterte. Ngayon, nung binuking po ng Armed Forces of the Philippines itong si Sara Duterte na hindi totoong nagbigay siya ng fifteen million, sa halip ay ginamit lang ni Sara Duterte ang Armed Forces of the Philippines para po sa kanyang sariling interes o para po pagtakpan o para sabihin lang na yung pera na kanyang winaldas ay meron pong pinaglaanan. Ngayon, sobrang inis po niya, sobrang galit po pala ni Sara Duterte. Nung lumitaw po, nung lumantad po, akala ni Sara Duterte, hindi siya ibubuking ng Armed Forces of the Philippines at hindi sasabihin at hindi papalag o babaliwalain lang ng Armed Forces of the Philippines yung kanyang paggamit sa kanila o sa ahensyang ito. Ngayon, nung uh, nabuking po itong si Sara Duterte, wala na pong mukhang maiharap si Sara Duterte sa Armed Forces of the Philippines. Sa halip, eh, pumunta po siya doon sa Baguio, doon sa P M A. Ah, ginamit lang po niya yung kakapalan ng pagmumukha niya at nagturo po doon at nagsabi, naway maging halimbawa kayo. Eh, ang tanong, siya ba naging halimbawa?
Isang halimbawa ba bilang isang, lalong-lalo na reservist siya. Ako, kung ako ang tatanungin, dapat matanggal na rito, hindi lang itong si Barzaga eh. Mas matindi yung ginawa niya. Kasi, eh, ginamit niya yung uh, Armed Forces of the Philippines sa katiwalian niya, sa kagaguhan niya. Di ba? Ikaw ba naman, sabihin mo, Armed Forces of the Philippines, binigyan mo ng fifteen million kahit hindi naman. Buti nga, dapat na tinatanggal na to eh, bilang reservist eh. Itong hayop na to eh. Pero ang tataka ko eh, marami nagtatanong, bakit, bakit si Barzaga tinanggal like congressman? Bakit si Sara Duterte, eh, vice president? Dahil ba, dahil ba vice president, hindi niya tinanggal? Ito ang tanong, tanong ko lang po to sa Armed Forces of the Philippines na dapat tinatanggal nyo na rin to. Dahil ginamit na kayo nito. So ito na, balik tayo sa pinag-uusapan natin mga minamahal ko mga kababayan. Eh di nagalit si Sara Duterte nung nalaman ni Sara Duterte na binuking siya yung kanya kasinungalingan. So ayun na, kaya simula nun hindi na pumunta talaga si Sara Duterte sa hearing ng Quadcom dahil alam niya eh, susupalpalin siya ng mga congressman, sasabihin sa kanya, sinungaling ka pala talaga. Napakasinungaling mo, napakakapal ng pagmumukha mo. Pati ba naman Armed Forces of the Philippines, gagamitin mo? Manggagamit talaga kayo. Yun ang kinakatakutan niya na sasabihin sa kanya eh. Kaya hindi na talaga pumunta si Sara Duterte sa halip, gumawa ng kwento, sinira si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, sinira si, sinira si First Lady Liza Araneta Marcos at iba pa. Yun na lang magagawa niya eh. Dahil silang sira na siya eh, sa kanyang kasinungalingan eh. Kumbaga sa ano eh, nandadamay na lang po. Yan ang estilo po nung itong itong poon ng mga D D S. So ito na. Ngayon, dahil uh, uh, nabuking na nga siya, nagkaroon po ng matinding galit si Sara Duterte sa Armed Forces of the Philippines. Ngayon, kung maalala ninyo mga minamahal ko mga kababayan, nung sagawa po sila ng rally o People Powers o People Power nitong mga nakaraang mga linggo o buwan. Yes, itong mga nakaraang buwan lang, eh, hindi po sila sinuportahan ng Armed Forces of the Philippines. Lalo po nagalit si Sara Duterte dahil kahit na meron silang mga nabayaran na mga retiradong mga sundalo na binayaran nila para lamang manghikayat ng mga kasundaluhan, wala pong dumalo, wala pong nakiisa. Samantalang, samantalang uh, binadgetan po ni Sara Duterte ng milyon-milyon po itong ginawa nilang rally-rally, itong kanilang people power. Nagbayad ng mga vloggers, nagbayad ng mga kung ano-ano, para lang po, di ba? Eh ngayon, sa galit ni Sara, dahil ni isang mga kawani ng Armed Forces of the Philippines, wala pong nakiisa. Magtataka pa ba siya kung bakit hindi siya hindi siya sinuportahan ng Armed Forces of the Philippines? Yun ang una eh. Kitang-kita naman po ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines o ng A F P kung sino ang tarantado, siraulo, walang ya at gagong tao na opisyal ng ating bansa.
Ang kapal nga ng mukha ni Sara Duterte. Magtataka pa ba siya? May gana pa siyang magalit? Bakit hindi siya sinusuportahan ng Armed Forces of the Philippines? Bakit siya susuportahan pagkatapos mong gamitin, pagkatapos mong sirain? Yung Armed Forces of the Philippines na sinasabi mo binigyan mo ng fifteen million kahit hindi naman. Ang kapal ng pagmumukha ninyo. Kaya nga, kahit anong panawagan ng mga D D S na palabasin, isama nila yung mga kasundaluhan natin, walang sumama. Dahil nakita, namulat sa katotohanan ang mga kasundaluhan natin na sira ulo, gago, bangag, baliw, sira, talagang may sira sa utak. Itong si Sara Duterte. Bakit nila susuportahan yung isang bangag, isang sinungaling? Ikaw, papayag ka? Susuporta ka ba sa isang tao na pagkatapos kang idamay sa kanyang kawalangyaan, pagkatapos kang idamay sa kanyang pagnanakaw, sa usapin ng kanyang mga katiwalian, may gana ka ba bang suportahan to? Natural, wala. Kaya kayo mga D D S, huwag na kayo magtaka kung bakit walang Armed Forces of the Philippines na sumasama sa inyo, nakikisa sa inyo. Dahil hindi naman mga tanga yung mga yan, matatalino yung mga yan, hindi katulad niyo mga bobo, mga abnormal, mga abno. Di ba? So, yun ang dahilan kung bakit walang Armed Forces of the Philippines na sumusuporta sa kahit anong rally nito ni Sara Duterte. Kaya nga kanya na lamang sandigan, ito pong Iglesia ni Manalo. Dahil nagbabaka sakali siya na baka sa pamamagitan ng Iglesia ni Manalo ay mapababa niya ang ating butihing Pangulong Ferdinand Marcos Junior Pero diyan siya nagkakamali. Dahil konti pagkakamali na lang po dito ni Sara Duterte, maging nito ni Manalo, pag nagdeklara ng, pag nagdeklara ng martial law, ito pong ating mahal na Pangulo, sigurado, lahat sila. At tingnan ko lang, tingnan ko lang din kung meron pang magwewelga-welga. At siguradong mapupuno ang kulungan ng mga siraulo, mga walangya, mga bobo ng mga didilis. Nakita nyo naman, halos nauubos na po ngayon lahat ng mga vlogger ni Sara Duterte na kung saan ikasama niya, kasangkapan niya na gumagawa po ng mga kasiraan. O ngayon, mayroon bang Sara Duterte na sumasalo sa inyo? Mayroon bang Sara Duterte na nagpapiyansa para sa inyo? Wala. Kasi gusto lang ni Sara Duterte gamitin kayo. Kaya habang maaga pa doon, lalong-lalo na doon sa mga gusto magpagamit kay Sara Duterte, eh, magulos dili kayo. Ako, okay na ako. Di baling hindi ako bayaran ng milyon-milyon, di baling hindi ako bayaran ng sandamukal na pera, eh wag lang manira. Tayo dito, hindi tayo naninira. Lahat ng sinasabi ko dito, magmula, yung patungkol sa Iglesia ni Manalo, patungkol kay Sara Duterte, lahat yan totoo. At titiyakin ko sa inyo, maraming sasangayon at maraming sasabi, tama ang sinasabi mo kapatid. Sama, tama ang sinasabi mo ka Epi. Hindi tayo naninira dito. Yes, ako ang pinakapulubi, ako ang pinakamahirap sa lahat ng mga vlogger siguro na tumitira sa mga Duterte. Pero isa lang yung pagmamalaki ko. Kahit ganito lang ako. Kahit siniraan niyo ako ng siniraan, go!
Hindi na ako magtataka kung aking mahal na Pangulo na aking pinagtatanggol ay siniraan ninyo, ako pa. Hindi na ako magtataka kung yung Armed Forces of the Philippines nga. Tingnan nyo. Speaking of Armed Forces of the Philippines, eto na mga kababayan. Dahil po sa sobrang galit ni Sara Duterte ng mga Duterte sa mga kasundaluhan natin dahil hindi sila sinuportahan, eto na. Bumuo sila ng isang kwento, bumuo sila ng isang uh, uh, usapin para po masira lamang po ang ating uh, mga kasundaluhan. Alam niyo po kung ano po yun? Ito po yung ito po yung uh, ito po yung uh, issue na yon, mga minamahal ko mga kababayan. Para po maintindihan ninyo. Ito po yun.
Pinasinungalingan ng Armed Forces of the Philippines ang mga ulat kaugnay ng umano'y ghost projects na nagkakahalaga ng labinlimang bilyong piso. Ayon sa A F P, pawang paninira lamang ito. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Sa isang pulong balitaan, mariing itinanggi ni A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla ang mga alegasyon ng ghost projects na nagkakahalaga ng labinlimang bilyong piso mula taong twenty twenty-three hanggang taong twenty twenty-five. Ayon sa opisyal, isang responsable ang balita at target lamang nito na siraan ang pamunuan ng kanilang organisasyon. Nilinaw ni Padilla na walang jurisdiksyon ang A F P sa pagpapatupad ng mga proyekto o paghawak ng pondo. Ang tanging trabaho lang anya nila ay ang tumanggap ng mga pasilidad na ginagawa para sa kanila. Aminado ang A F P na marami silang prioridad na pasilidad gaya ng barracks, training facilities at iba pang mga gusali. Ngunit tanging ang D P W H lamang anila ang may hawak sa mga pondo na ito. At dahil sa umunoy paninirang puri, magsasampa ng criminal charges ang A F P laban sa mga individual na nagpakalat ng malisyosong impormasyon. Nagbabala rin ang A F P sa mga grupo at individual na hindi nila hahayaan na sirain ang kredibilidad ng kanilang organisasyon bilang isang propesyonal na institusyon sa bansa.
So yun, nakita ninyo mga kababayan. Itong grupo na to na gumawa ng ganitong kwento, mga minamahal ko mga kababayan, ito po ay bayad, binayaran, pinakilos, pinagalaw, inutusan ni Sara Duterte. Dahil nagalit po si Sara Duterte, tumindi yung kanyang galit dahil nga po sa walang Armed Forces of the Philippines, walang P N P na sumuporta sa kanilang lali-lali na kung saan nagmukha na lamang po sila mga tanga, mga engot, mga siraulo. Nananawagan sila na pababain daw si Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil kawatan. E ano si Sara? Kung kawatan ang ating mahal na Pangulo, e ano na lang kaya ang mga Duterte? Mandarambong? Traidor? Buhaya? Ano ba? Pinakamatinding term na dapat natin gamitin.
Ito nga eh, nakakatawa eh. Nagrarally sila para pababain ang ating mahal na Pangulo na siyang nagpasimuno para papanagutin yung mga kawatan, kaibigan man, kaalyado man, kapatid man, o malapit man sa kanya. Katulad na lamang ni Zaldy Co at ni Romualdez. Hindi kinunsinte, hindi hindi hinarang, hindi ginamit ang ating mahal na Pangulo ang kanyang kapangyarihan. Oo, sinabi, hindi niya sinabi doon sa mga, oh, huwag niyo sasali si Romualdez, huwag niyo sasali si ano, ha, mga kakampi ko yan. Hindi siya nagkaladigonyo. Na kung saan, ang kanya lang uh, tinitira, yung kanyang mga kalaban. Di ba? Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, dahil nga sa, balik tayo sa ginawa nila, dahil nga sa hindi sila sinuportahan ng Armed Forces of the Philippines, ginawa nila ng ginawa nila ng uh, ginawa nila ng uh, istorya na ito daw, maging ang Armed Forces of the Philippines daw ay involved. Involved sa katiwalian sa flood control project. Ngayon, sinabi po ng Armed, ng Armed Forces of the Philippines, teka, although nangangailangan nga kami ng mga pasilidad, pero hindi kami katulad ng congressman o congressman, hindi lahat ah, o ng mga mayor, gobernador, na sa amin ibinibigay yung budget. Tapos kami yung pipili ng kontraktor. Hindi ganun eh. Hindi sila nakakahawak ng pera. Pero bakit gumawa ng ganitong issue at may pattern? Dahil si Sara ay naisyuhan na gumamit ng pangalan ng iba, ng isang departamento sa halagang fifteen million, eto bumuelta siya. Sa kanya naman, fifteen billion. So dahil dito, may pattern na. Dahil nabuking, ibinuking si Sara Duterte sa kanyang fifteen million na gawa-gawa lamang na istorya na gumagamit ng ibang pangalan, gumanti siya ngayon sa pamamagitan ng fifteen billion naman. Grabe, mga kababayan. Ganun po kahudas. Ganun po kawalang hiya. Ganun po kawalang modo. Ganun po kasiraulo o kagaga o katulongges itong si Sara Duterte. Gamit ang kanyang kapangyarihan, gamit yung mga bobong didiles, gamit yung kanyang pera, nagagawa niyang manira ng manira kahit sino pa ang gusto niyang siraan. Matindi. Kaya nga, kung ako sa aking, sa ating mahal na Pangulo, kung ako ah, ang tatanungin, kung ako ang ating mahal na Pangulo, sa panahon na to, sa oras na to, naniniwala ako na malugod at magagalak ang mga Pilipino kung magdideklara na siya ng martial law. Bakit? Para mapigilan na O para mahadlangan na yung mga masasamang balak, yung mga hindi magagandang hakbang nito ni Sara Duterte, na kung saan ay nandadamay na lang ng mga Pilipino. Alam niyo, kawawa dito mga minamahal ko mga kababayan sa nakikita ko. Yung mga naloloko ni Sara Duterte. Yung mga naloloko niya, yung mga taong nababayaran niya. Alam niyo, yung mga vlogger, yung mga nahuli ngayon. Itong mga nakaraang araw lang, eh, may hinuli na naman eh, taga Cebu. Kinasuhan ni General Torre. May Sara Duterte ba? Wala. Kaya nga sabi ko, noon pa man sinasabi na namin sa inyo, na walang magandang maidudulot sa inyo ang mga Duterte. Dadalhin lang kayo sa impyerno. Eh biro mo si Duterte, tatanungin mo eh. Umamin na si Duterte. Ano sabi niya? Kung ako ang tatanungin ninyo, sabi niya, saan ko gusto, sa langit o sa impyerno? Sabi niya, sa impyerno. So ngayon, alam niyo na kung ano at saan patutong, saan ang patutungan ni Duterte. Sumusuporta pa rin kayo. Hindi ko alam kung magkano o talagang may sayad lang talaga itong mga D D S na to. Biro mo, pati, pati impyerno, dinadaan lang sa ano ni Rodrigo Roa Duterte. Lahat na lang. Wala na siyang galang, pati nga, hindi na ako magtataka. Kung ang Diyos nga, minumura lang niya eh. Di ba? Kung yung batas nga natin dito sa ating bansa, niyurakan lang niya eh. Hindi niyo ba napapansin? Paubos na ng paubos ang mga, halos lahat ng mga vlogger ng mga, mga Duterte, lahat may kaso na. Lahat nasa ano na. Meron bang tumutulong sa inyo? Wala. O, sasabihin nila sa'yo, ba't may sa'yo may tumutulong ba? Awa naman po ng Diyos kahit papaano. Sa maliit nga lang na halaga. Eh kayo, malalaking ang halaga binayad sa inyo. O pagkatapos kayong bayaran ng daan-daang libo. Pag nahuli kayo, nakulong kayo. May kasunod pa ba yun? Wala na. Bayad na kayo eh. Di ba? Eh ako, yes, ipagpalagay natin na lagi tayo namamalimos dito. Yes, kasi mahirap lang ako eh. At kung ako lang tatanungin ninyo, kung ako lang mag-isa, eh, hindi ko kailangan gawin to. Humingi na, kaya lang, may sinasaalang-alang ako eh. Di ba? Sa sitwasyon ko, nakita nyo naman. Kaya nga, kaya ako humingi ng suporta dahil kahit pa paano, wala man akong internet. Eh, alam niyo naman, iba yung, iba yung gastos pagka wala kang internet. Yung load ka lang ng load. Iba yun.
Kaya nga, imbis na gusto ko minsan mag- mag-upload ng dalawang beses, minsan isang beses na lang. Kasi pag, pagka nag-upload ka ng dalawang beses, yung isang daan mong load eh. Yung ninety-nine mo na load, isang ano lang, isang araw lang. Ganun po ang sitwasyon. Kaya nga humihingi ako ng, ng uh, panalangin, humihingi ako ng uh, suporta sa ating mga kababayan, doon lang sa mga kaisa. Hindi kasama dito yung mga hindi natin kaisa. Kaya ang problema, yung mga kasama natin dito ay yung mga hindi natin kaisa na nandito po sa ating channel, hindi na nga nagbibigay, nagrereklamo pa. Eh, anong tawag sa kanila? Mga tulongges, mga tanga, mga bobo. Wala na ngang inaabot, nagrereklamo pa. Diba? Kasi gusto nila patigilin tayo. Ayaw nila na sinusuportahan tayo dahil ayaw nilang nakakarinig o malaman ng taong bayan yung katotohanan. Kaya marami pong nagagalit sa atin. Gusto nila mawala na tayo. Gusto nila patahimikin tayo. Dahil ayaw nilang marinig yung sigaw, yung damdamin, o yung saloobin ng mga Pilipino sa pamamagitan o sa pamamagitan ng programang ito. Kaya sa ating mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa mga supporters natin. So, yun. Kaya sa ating mga kababayan, lalong natin, lalong-lalo na po sa ating mga kapatid na kasundaluhan, salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta po sa ating magiting, mabait, makadiyos, makatao na ating Pangulong Ferdinand Marcos Junior At asahan po ninyo, mga kapatid na kasundaluhan, na ibibigay po sa inyo ng ating mahal na Pangulo ang lahat po ng inyong mga pangangailangan. Tandaan po ninyo, kitang-kita naman po ninyo, mga kapatid ko, mga kasundaluhan, kung sino po ang nasa katinuan o wala. Makikita po ninyo kung sino ang sinungaling at hindi. So, kaya sa ating mga kababayan, mga D D S, huwag na po kayo magtaka kung bakit po hindi sinusuportahan ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines yung inyong poon. Dahil unang-una, malaki po ang atraso ni Sara Duterte sa pamunuan ng Armed Forces of the Philippines sapagkat ginamit ni Sara Duterte ang kanilang pamunuan para lang po pagtakpan yung pagnanakaw ni Sara Duterte. So yan lang po yung kasimple. So muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.